Time check, four fourteen A M going to Santa Maria, Laguna para sa outreach namin. So yun mga kaulo, naabutan na na kami ng ulan kanina. So, pero buti na lang ngayon, humupa na. Kasama ko ang aking mga kaibigan na para tumulong dun sa mga estudyante. So yun, inumaga na kami sa daan. Uh, pero malapit na lang aming biyahe. So ayan, kitang-kita mo na kami. Limang motor kami papunta ng Santa Maria, Laguna. So ayan, medyo malapit na kami dun sa lugar na kung saan kami ay tutulong sa mga kabataan. At finally, at finally, eto na nga, nakarating na kami, nag-aayos na kami ng mga gamit para dadalhin doon. So naglakad kami ng uh, almost uh, isang oras para makapunta doon sa lugar. Dadaan kami sa siyam na ilog at ito yon sa, sa mga ilog na dadaanan. At kasabay rin namin ng mga bata papunta doon, mga kaulo. Tingnan nyo man ang saya-saya nila habang papunta kami doon. At buti na lang may kasama akong videographer ngayong araw na ito, mga kaulo. At siya rin ang kumukuha. Salamat at hindi ako napagod sa'yo sa pagbibideo. So ito ang isa pang mga ilog na dadaanan natin, mga kaulo. Med- hindi, medyo nakakapagod pero kaya naman para, para lang makatulong tayo sa kapwa-tao natin. So isa pang ilog, mga kaulo, konti na lang yan, mararating na namin ang eskwelahan. So ayun, tumulong pa ako at naglakad at finally naabot, narating na namin ang eskwelahan na uh, Pulong Mindanao Elementary School. So ayan, uh, medyo pagod pero kaya, kahit walang tulog, kaya pa din. Ang importante, makatulong tayo. So eto, panoorin nyo mga kaulo.